Good day, mga kaayos! Ako nga pala at bumabalik ang inyong Kuya Nap na bumabati sa inyo ng isang mapagpalang araw. Kung bago lang kayo dito sa content ko, isang like, isang comment, isang share, kahit ano dyan. Masaya na po ako doon. Basta mapag-usapan lang natin yung mga importanteng bagay na nangyayari mismo sa buhay natin. Ito ang pag-uusapan natin ngayon, mga kaayos. Ito sa mga kabataan ngayon, karamihan sa kanila hindi marunong mag-appreciate sa mga ginagawa ng magulang nila. Hindi naman lahat ah. Minsan pag-uwi yung nanay o kaya yung tatay galing hanap buhay, ni hindi man lang kamustahin kung okay pa ba sila. Kalimitan kasi sa mga kabataan ngayon, puro cellphone yung hawak. Hindi na nga nakakapanood ng TV. Lahat na lang, kakain, o kaya kahit anong gawin, maghuhugas ng pinggan, cellphone ang hawak. Totoo? Totoo yan, mga kaayos. Kung di nyo kayang maglambing sa magulang nyo, kasi nahihiya kayo. Ganyan din ako nung bata ko, nahihiya ako sa magulang ko. Subukan yung pag-uwi nila ng bahay o galing hanap buhay, subukan yung ipagtimpla ng kape. O kaya iabot yung tsinelas. Kung gusto nyo, masahihin nyo yung tatay nyo. O kaya alokin nyo ng merienda. Tapos tanungin nyo sila ng ganito. Ano, tay? Ayos ba? Diba? Pag sinabi ng tatay mo na parang may nagbago sa impaktong to ah. Ibig sabihin nun, natutuwa yun sa'yo. Kunyari lang yun. Ayos. And God bless. Maraming salamat sa mga sumusuporta.